Ichika sana ako ni mga bato-bato sa suba o mga shells o kanang mga ay basta suso bebe. <laughs> Kaya syempre, inig mag ko, daghan, manday mo mga ayo. Kaya bisag tuwa sa California, kay mga man sa comment section, malibog man taon sa ang pagtunol. Ang paglaway lang sa mo karon ha, paglaway lang sa <laughs> <laughs> okay, dito maninood, mo. Kaya hindi ito maninood, mo, mga unfollow, badayon. Ug <laughs> Huwag mo ang among ginataan nga suso bebe. Unya kanang niya among gatamorgikan, manasay kakinsing apuga. <laughs> Kaya lospet pa manasay nagluto, goy. O sa laktod bisa pad ng among gata gihapon ng among pagtuhil-tuhil aning suso ug malingaw gid kapag kuhit kuhit aning mga susuon niya ito dayon dahil ni mo sa halang halang nga suka kini ako mga junakis mga tagaw gid na sila mga ingana maayo lang gan igmikaon na ug <laughs> siya kay mas labing tagaw sa ako mga junakis kay nagpasuya man sa iyang natuhil <laughs> Og nakita niyo daghan-daghan gid among nakwaing ani kay kapila man mi nagsukat. Maong mukbang gid mi pag-ayo aning susuog baby. Kay kini na pangauna dili man dayon dali makabusog. Pero daghan-daghan gid tay mahurot ani nga luto tungod ani malamian sa sabaw. Og din hinalaman ko taman kay halata man ninyo na pingot na kayo ning akong ilong. Og unta mo follow pod mo dili og sigir mo pamatis akong voiceover over kay di ba ila mag voiceover. over. <laughs> Dito mo ta to, kon chika pa follow anak naman na po babush.